Ang pangalang white chocolate o banugon na manok panabong ay nagmula sa mga katangian at kulay ng mga manok na ito. Narito ang ilang detalye. White chocolate. Ang tawag na ito ay tumutukoy sa kulay ng balahibo ng manok na parang puti at may kaunting cream na kulay, na nagmumukhang katulad ng white chocolate. Ang mga manok na ito ay kadalasang hinahanap dahil sa kanilang magandang itsura at magandang performance sa sabong. Banugon. Ang pangalang ito ay maaaring nagmula sa salitang banog na nangangahulugang pumapangalat o naglalakbay. Ang mga manok na ito ay kilala sa kanilang bilis at agility sa laban, kaya't maaaring ito ang dahilan kung bakit tinawag silang banugon. Kahalagahan sa sabong. Ang banugon na manok ay kilala sa kanilang lakas at katatagan sa laban. Sila ay madalas na ginagamit ng mga sabungero dahil sa kanilang magandang lineage at performance. Pag-aalaga. Ang mga manok na ito ay nangangailangan ng tamang nutrisyon at training para maging matagumpay sa sabong. Kadalasan, ang mga breeders ay may espesyal na paraan ng pag-aalaga sa kanila para mapanatili ang kanilang kalusugan at lakas. Kultura. Ang sabong ay bahagi ng kulturang Pilipino, at ang mga manok tulad ng white chocolate ay may mahalagang papel dito. Sila ay hindi lamang mga alaga kundi simbolo ng tradisyon at kasiyahan sa mga sabungan.